Hello guys! So meron naman dumating sa atin na parcel from TEMU. Okay? So nakuha ko lang ito for free. So in this video, i-discuss ko sa iyo kung paano ka makakuha ng free items sa TEMU. So kaya patapusin mo yung video na ito. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. So guys, before ko i-share sa iyo yung paano makakuha ng free item is bubuksan natin muna ito yung item na nakuha natin. So guys, let us see kung ano yun. <laughs> Diba? Actually, alam ko kung ano yun. So first item natin guys is bag. Bag pack. Okay? So kasi pasok ka na ngayon, di ba? Kailangan natin ng bag. Pero nakuha ko lang ito ng libre. Okay? So next naman, next item natin guys is wallet. Okay? So kailangan natin ng bagong wallet. Okay? Para mas safe yung pera natin. <laughs> Okay? Next naman is, syempre, kailangan natin uminom ng tubig. Pero saan natin ilalagay yung tubig na yon? E de, sa tumbler. So ito yung tumbler guys. Okay? So now, I'm sure excited ka na at gusto mo nang malaman kung paano ko ito nakuha for free. Kaya patapusin mo to yung video na to. So first guys, yung unang-unang way para makakuha ka ng free is i-download mo yung app. Okay? Paano ba mag-download ng app? So i-click mo lang yung link na sa description box below. Pagkatapos niyan guys, para makakuha ka ng free items, i-download mo siya, mag-register ka. So let us say, nakapasok ka na mismo, okay, sa app ng TEMU. So anong gagawin mo next? So ilagay mo yung code na ito, okay, sa search browser, tapos i-click mo siya para makuha mo yung free items. Pero makukuha mo lang yung free items na to kapag nag-purchase ka ng qualified purchases. So actually guys, in my case is bumili ako at first ng worth one thousand pesos, okay, na product ng TEMU, plus bigyan kanya ng tatlong free items. So all in all, makukuha ko is six to seven items, depende yan sa value na bibilhin mo sa app na yon. And the best part guys, it's totally free. Yes, free shipping siya. Okay? So now, ano yung kalawa? Okay? Yung ikalawang way, ito yung maging TEMU influencer ka. So dito guys, wala ka nang babayaran talaga. It's totally free. Kasi in my case, as an influencer, okay, kailangan ko lang mag-post ng qualified post, okay, na nagpo-promote ng product. So gumawa ako ng video, di ba? Tapos mag-post ako, three posts lang is bibigyan ako ng seven hundred worth of credit. Okay, tapos seven hundred worth na cash. So yung credit na yon, yun yung gagamitin ko, bibilhin ko or pumili ako ng item sa TEMU. Okay, tapos ipapadala yan ng libre. Okay, tapos yung seven hundred worth na cash na yon is pwede ko yan ma-withdraw through PayPal. Kasi babayaran ka ni TEMU as influencer na nag-post ka, okay, nag-promote ka ng items mismo. Okay? So, now, paano ka maging influencer naman sa TEMU? Okay guys, so it's totally free maging influencer. So, kailangan mo lang muna is mag-apply as affiliate. Paano ba mag-apply sa affiliate? So, let us say, meron ka lang TEMU app. So, yung gagawin mo is pumunta ka lang sa browser, tapos ilagay mo yung code na ito, okay? Tapos i-click mo yan. So, once na-click mo yan, mapupunta ka sa affiliate dashboard. So, ano yung next step na dapat mong gawin? Pumunta ka sa TEMU Influencer na link, okay? Tapos, magpa-qualify ka. So, paano ba mag-qualify? Dapat guys, meron ka one thousand followers or more sa TikTok, YouTube, at saka Instagram. So, once meron kang one thousand or more followers, okay, i-follow mo lang yung instruction, tapos i-click mo yung submit, okay? Submit mo na yung link. So, maghihintay ka lang within a day, okay? Tapos, ma-notify yan mismo sa app na qualified ka maging influencer. So guys, yan yung way or dalawang way para makakuha ka ng free items. So kung meron ka pa makatanungan regarding sa TEMU, just comment down below para masagot natin. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.